Si Adan, meron po tayong makikitang tatlong problema na ginawa niya dito. Una, sinisi po ni Adan sa iba yung problema para makaiwas siya sa responsibility. Kanino niya sinisi yung problema? Kung mababasa natin, sabi niya, ito kasing babaeng ito eh. Pero hindi lang po yun. Meron siyang sinisi indirectly. Sinisi niya indirectly ang Diyos. Ang sabi niya po, ito kasing babae na binigay mo eh. Ikaw ang nagbigay nito. Siya yung nag-lead sa akin sa problema. Indirectly, sinisisi niya ang Diyos na nagbigay ng babae sa kanya. Ikalawa, hindi inako ni Adan yung kanyang pagkakamali. Wala po kayong mababasa na inako niya yung responsibility. At ikatlo, yung blessing na binigay ng Diyos sa kanya, tinuring niyang problema. Blessing po yung mga asawa natin. Sa Proverbs, tinawag na blessing ang asawang babae. Sa Psalms, tinawag na blessing ang mga anak. Yung mga bahagi ng pamilya natin, mga blessings po yan sa atin. Huwag natin silang ituring na problema.